Hello sa inyong lahat, magandang buhay. Today in Philippine History, January 29, 1991, ika-34 taong anibersaryo ng Pambansang Pulisya o kilala sa Philippine National Police, kasaysayan, video explanation plus simulator game, maikling paliwanag. Sa dulo ng video na ito, ipapaliwanag ko doon sa simulator game na kung ano ba ang kasaysayan ng PNP at kung ano ang mission ng PNP. Okay, so ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito. Ang ebolusyon ng Philippine National Police, isang paglalakbay sa panahon. Ang Philippine National Police ay isang mahalagang institusyon sa Pilipinas na may kasaysayan na umaabot sa mahigit isang siglo. Ang pagbabago nito ay refleksyon ng mga pangyayari sa bansa mula sa panahon ng kolonyalismo hanggang sa kasalukuyan. Mga panahon at pangunahing pagbabago. Panahon ng Espanyol. Ang pagpatupad ng batas noong panahon ng Espanyol ay pangunahing nakatuon sa pagpapanatili ng kaayusan at kontrol sa mga kolonyal. Ang mga Guardia Civil ay ang pangunahing pwersa sa pagpapatupad ng batas. Panahon ng Amerikano. Sa panahon ng Amerikano, naitatag ang Philippine Constabulary noong 1901. Ang PC ay nagsilbing pangunahing pwersa sa pagpapanatili ng kaayusan at seguridad sa bansa. Ito ay binubuo ng mga sundalo na sinanay sa mga gawain ng pulisya. Ikadalawang digmaang pandaigdig. Ang PC ay nagkaroon ng mahalagang papel sa paglaban sa mga Hapon. Pagkatapos ng digmaan, muli naitatag ang PC ay naging bahagi ng Philippine Army.
Pagkakatatag ng Philippine National Police sa ilalim ng Republic Act No. 6975, naitatag ang Philippine National Police noong 1991. Ito ay naglalayong magkaroon ng isang propesyonal at sibilyang pwersa sa pagpapatupad ng batas. Kasalukuyan, ang Philippine National Police ay patuloy na nagbabago at umaayon sa mga pangangailangan ng batas. May mga programa na inilulunsad upang mapabuti ang serbisyo nito at mapaigting ang paglaban sa krimen. Sa buong kasaysayan nito, ang PNP ay nahaharap sa iba't ibang hamon tulad ng korupsyon, kakulangan ng pondo, at mga isyu sa pagsasanay. Ngunit sa kabila ng mga ito, patuloy ang pag-uunlad ng PNP sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mga reforma at pagpapabuti ng mga programa nito. Ang kasaysayan ng PNP ay isang salamin ng kasaysayan ng Pilipinas. Mula sa pagiging isang pwersa na nakatuon sa pagpapanatili ng kaayusan sa ilalim ng mga kolonyal na pamahalaan, ang PNP ay naging isang propesyonal at sibilyang institusyon na nagsisilbi sa mamamayan. Patuloy ang pagbabago at pag-uunlad nito upang mas mahusay na mapaglingkuran ang bansa. Lakbayin ang panahon, ang PNP mula noon hanggang ngayon, simulator game about history of Philippine National Police in the Philippines. Pasensya na po kayo sa mga ingay na nasasagap ng video explanation ko ngayong araw na ito kasi nasa tindahan po ako, nagbabantay ako sa tindahan. Pasensya na po, sana maunawaan nyo maigi po. Pasensya na po talaga, okay? So, let's start. Hanggang dito na lang ang video explanation natin ngayong araw na ito, January 29, 2025. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante na may alam. So, paalam!
Hello, magandang umaga.
Hello po, sir. Good morning po. Sir, may hinahanap ako sa libro.
Patungkol saan ba yung hinahanap mo?
Patungkol sa kasaysayan ng pambansang pulisya. Mamaya pa yung pasok ko po.
Ah, gusto mo malaman pala yan? Walang problema.
Salamat po.
Nagmula sa pagsasanib ng Philippine Constabulary at Integrated National Police, ang Philippine National Police, PNP, ay ang sibilyang pambansang pulisya ng Pilipinas. Ang sumusunod ay isang maikling kasaysayan ng PNP at ang istruktura ng organisasyon na hawak nito ngayon.
Hello po, saan kayo pupunta?
Sa PNP headquarters kami pupunta. Bakit mo natanong yan?
Kailangan ko malaman kasi ano ba ang kasaysayan ng PNP?
Ah, okay.
Good morning, class. Ngayong araw na ito, ang lesson patungkol sa kasaysayan ng PNP, Philippine National Police. Sino na dito may alam sa kasaysayan ng PNP? Anyone in this class?
Sir, ako po may alam.
Ikaw, kailan itinatag ang pambansang pulisya?
Noong Enero 29, 1991 po. Nagsimula ito noong panahon ng mga Amerikano. Ang lumang pangalan ng PNP ay PC o Philippine Constabulary.
Wow, ang galing mo.
Hello po, sir.
Grabe, ang galing mo kanina sa klase. Gusto mo ma-experience yung sa PNP? Sa January 29, 2025 may parade ang kapulisan. Sa school mismo ang gagawin. Sasama ka ba?
Sige po, sir, sasama ako. Salamat po.
Good morning sa inyo, nakalive tayo dito ngayon araw ika-29 ng Enero taong 2025. Mamaya pa ang kanilang parada ng alas 8 ng umaga. Ang oras natin ay 6 a.m. May ano sila dito meeting pinamumunuan ni Police General. After nito may flag ceremony magaganap mamaya ng 7:50 a.m. Ako si Nina Cruz, back to studio.
Wow, you're so beautiful today. Saan mo nabili yan?
Salamat po. Sa online ko ito nabili. By the way, anong oras magsisimula ang parade?
Mamaya 8 a.m. daw magsisimula.
Kamusta yung event? Ayos ba?
Ayos naman, ang dami kong natutunan patungkol sa kasaysayan ng pambansang pulisya. Maraming salamat!
Walang anuman. Basta tawagan mo na lang ako. See you tomorrow.